Dito, dito sa akin, dito. Dito! Ang galing! Ay, ang galing!
Di mo kaya yung toyo.
Toyo, di mo kaya. Thank you po.
Anong nangyayari sa mga kabataan ngayon? Tignan nyo ang tatlong magkakaibigan na to, oh.
So, nung isang araw, habang nagpapahinga ako sa pag-aaral ko, may dumaan sa newsfeed ko about kay Jason at dun sa anak niya, yung si Jason yung asawa ni Melay. So, ang caption kasi doon, ganito, ang regalo, pera, hindi yung bola ang bilog. Parang ganon ang nabasa ko. So, ito yun, ito yung caption na yon. So, napakomment ako na biro man yan o totoo, kailangan ituro natin sa mga bata yung ano, kasi hindi tama na kahit na biro yun, eh, ganun ang sasabihin natin sa mga anak natin, lalo na't maliliit pa yung mga yan. Kasi yung mga batang yan, eh, mabilis makakatch up yan. Madaling makatanda yung mga batang yan. Mas matalas ang memories niyan pe, kahit ikumpara mo sa ating mga matatanda. So, nasabi ko, napa-comment ako doon na joke man o hindi, hindi tamang um, sabihin sa bata iyon. Dahil kailangan um, ituro natin sa mga bata kung paano maging grateful, kung paano nila ma-appreciate yung mga regalong natatanggap nila, maliit man o malaki. So, marami naman nag-agree doon sa comment kong yun. Kaya lang, mayroong isang tao na, ah, dalawa pala sila na kumontra doon sa sinabi ko. Wala naman ako masamang sinabi about kay Jason. Hindi ko naman tinu- tinukoy na si Jason. Para sa lahat yun ng mga magulang yung kinoment kong yun. So, ang isang comment doon is, sabi niya, um, kunwari pa, eh, yung iba nga dyan, hindi lang nakabidyo, mas malala pa ang sinasabi nila sa mga batang yan, sa mga bata. So, lalaki rin naman yung mga yan at ano, uh, ituro na lang sa mga bata na huwag maging mareklamo. At kasi pag lumaki yan mga yan, eh, malalaman din naman nila kung ano ang tama at mali. So, oo, nandun na tayo, malalaman nila kung ano ang tama at mali. Pero, hanggat bata pa sila at kung kaya naman natin ituro sa kanila yung, alam niyo yun, yung tamang asal kung paano i-appreciate yung mga bagay na natatanggap nila, material man o biyaya na galing sa Diyos. So, kailangan maipag-turo natin sa kanila kung paano sila magpapasalamat at may ma-appreciate nila yung maliit na bagay o malaki. So, parang nakita ko dito sa dalawang batang ito, nalungkot ako nung nakita ko tong magkakaklaseng ito, tong tatlo, di pala dalawa yan, tatlong yan. Napanood ko yan. So, napadaan sa akin yan at napanood ko na parang nalungkot ako gawa ng nasaan ang mga magulang nito. Ito yung sinasabi ko na hanggat kahit bata pa sila, kailangan ituro na natin sa kanila. Eh, tignan nga natin yung mga yan. Eh, may mga isip na yung mga batang yan. Sigurado nag-aaral na yung mga yan. Pero bakit ganyan ang pinapakita nila in public? Nandun na tayo. Nagbayad sila dyan sa kinainan nila. Oo. Pero wala silang karapatan na ganyan ang gawin nila. Nasaan ang respeto? Nasaan ang magulang ng mga batang ito para hindi ba naituro sa mga batang ito kung paano rumispeto sa publiko lalo na? Parang tuwang-tuwa pa yung magkakaibigan na ganito ang ginagawa nila. Oo, iba na talaga ang generation ngayon. Pero mga parents, Sana, lalong-lalo na dun sa tatlong parents ng mga mag- mga batang ito, pagsabihan niyo yung mga anak niyo na hindi tama yung ginagawa niya. What if, pagtanda nila, sila naman, yung magi- ang magiging trabaho pala nila ay tagalinis ng lamesang yan na katulad ng ginagawa nila. Matutuwa ba sila? Sana mga parents na mga batang ito, itong mga parents ng mga batang ito, ilagay o ituro ninyo sa mga anak ninyo na ilagay nila ang sarili nila kung sila ang magliligpit noon. Matutuwa ba sila sa ginawa ng customer nila? Diba? Nakakalungkot lang na may mga batang ganito. Napapabayaan ba ng magulang? Siguro. Hindi naman natin alam. Napapabayaan man o hindi. Kapag nakita natin na ganyan pala ang asal ng mga anak natin, matutuwa ba tayo? Alam nyo ba sa totoo lang kung ano ang kinikilos ng mga anak ninyo? Ganyan kayo. Ganyan kayo kung paano kayo pinalaki ng magulang nyo. Ang sisi niya nasa mga magulang talaga, wala tayong magagawa. Kasi makikita, magre-reflect sa mga anak natin kung paano natin sila or paano tayo naging bata noon at kung paano natin sila pinapalaki ngayon. Magre-reflect yan. Kaya sana yung parents sa mga ng tatlong batang to, sana napanood nyo ito. Hindi maganda. Nakakaawa. Yung maglilinis niyan. Alam nyo yun? Nakakalungkot. Huwag sana dumating sa pagkakataon na itong mga batang ito sila ang maglilinis na magiging trabaho nila ay tagapunas pala ng mga pinagkalatan ng mga batang katulad nila.